Kaya mag-drive ng ano.
Sino mag-drive?
Hindi ko alam, di ako mag-drive. Di ako marunong.
Ay, mag-practice ka kasi.
Ah,
Guys, so pauwi na kami. Pauwi na si Freddy. Ikaw kaya magdala nito, Rick?
Ikaw?
Bakit? Uy, ang labo. Anong nangyari? Ayan, oh, ang labo. Ayan, okay na. Ba't lumabo? Ayun, may music ulit. Ayoy. Yeah. Hello guys, mamaya guys, bibili kami ng manok. Manok. Kasi nanay.
Ako ma.
Ha? Gutom ka pa?
Papa!
<coughs> Init. Naku, alalahanin mo ako na bibili tayo ng pagkain ni ano, Tiger ha, at kay White ha. Pagkain ni Tiger at White. Ibigay na lang natin yung ano natin, puppy. Ibigay na lang natin doon sa kabila.
Oh, tsaka biglang babalik.
Ha?
<laughs> Hindi mo kaya.
Ha?
Hindi mo kaya.
Alagaan nila yun. Kasi ang kulit kasi ni Lucas. Alagaan nila yun ah. Tapos, kasi
Benta mo kaya mo, ibenta.
marami na tayong alaga eh. <coughs> Ibigay na lang natin yon. Ha?
Benta mo kaya sa ano, tawag
Baho. Ano, ibigay natin. Makulit kasi yun eh. Makulit kasi yun, di ba? Di ba? Makulit na pagkatuta. Chucha! Makulit na pagkatuta.
Makulit si tulong babae.
Bibili pa pala ako ng saging. Saging at
Eh, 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 eh. Ah, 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 eh, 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 eh. Ah, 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 ah.
para banana cake na bukas.
Ah, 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 ah.
May mantika na tayo dun, di ba? May mantika na tayo.
Papi. So, ya, ya, oh, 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 kaya ko.
So, yan na guys. Si Freddy, say hello everyone.
Among Us.
Ano Among Us?
Among Us.
Sino Among Us?
Among Us. Dun, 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 dun.